Okay, mga katribo, tuloy po sa ating kwentuhan. Ang gusto ko pong pag-usapan na naman ngayon ay ito pa rin, hindi ako matunawan kasi dito kay Robin Padilla eh. Ang pinagtataka ko po kasi, yung sa pinagagawa ni Robin Padilla, every time na may hearing, yung pagpapahiya niya at pagmamalabis, pagmamayabang, pagbibida, pamamahiya sa mga resource persons, ay hindi ko po akalain na gagawin niya dito sa mga matataas na opisyal ng Philippine Navy at Coast Guard. Alam nyo, alam na alam po natin mga kababayan kung ano ang panganib na sinusuong nitong mga tao natin dyan sa karagatan, yung mga bantay dyan sa Ayungin Shoal, yung paglalayag nila dyan, yung pagpapatrolya, yung paghahatid ng mga supplies doon sa naka-station doon sa outpost natin. Buwis buhay po. Ang tawag namin dito niyan sa Bicol eh, katimbang buhay. Katimbang buhay. Yan po ang araw-araw na ginagawa nila dyan sa karagatan. Wala po tayong kaalam-alam kung paano nila yan sinusolve ang mga problema dyan. Wala man lang po tayong kaalam-alam. Wala tayong idea kung gaano nakakatakot. Although sila, syempre, mga lalaki yan, at likas sa kanila yung pagiging matapang, yan yung kinakaya nila eh. Pero my God, yun bang maliit mong sinasakyang bangka o maliit na barko, bubungguin ng napakalaking barko ng kaaway? Na kung hindi lang magaling magmaniobra siguro. Yung, anong tawag dyan? Yung driver ng kapitan ng barko. Ano, pag binunggo yun, ano na? Taob sila dun. Di patay sila. At itong ginagawa po ni Robin Padilla, ako po talaga nanggigigil sa iyo ha, Robin Padilla ha, buisit ka. Yung ginawa mo doon sa hearing, doon sa mga opisyal ng Navy at Armed Forces, Coast Guard, talaga pong foul talaga yon.
Akala mo, Robin, walang nagalit sa'yo? Marami nang nagalit sa'yo. Isa na ako doon. Wala kang awa. Wala kang pakundangan, wala kang konsiderasyon doon sa mga opisyal, mga tao na nagtatrabaho ng ganoon ka delikado. Kung pagalitan mo parang bata, sino ka? Naging senador ka lang? Ganyan ka na magsalita sa mga opisyal? Mas mataas pang pinag-aralan ng mga yon kaysa sa'yo. Naging senador ka lang. Naging senador ka lang dahil sa kabobohan ng mga bumoto sa'yo. Di ba? Sorry for the term. Ganyan talaga ang nasa utak ko. At yan ang lumalabas sa bunganga ko. At pinaninindigan ko yan. Bobo lang ang susuporta at boboto dyan kay Padilla. Then and in the future. Mas lalo na sa in the future. Sige, patawarin na natin yung mga bumoto nung nakaraan. Dahil akala nila, mabait si Robin Padilla. Baka sakaling mayroon ngang maitulong. Pero ito, naging senador lang super yabang. Oo, Robin Padilla, napakayabang mo. Nuknukan ka ng yabang. Pagyabangan mo yung mga Coast Guard na, ako nga nakabangka lang eh. Walang nagharas sa akin. Bakit nga kaya? Ha, Robin? Bakit kaya walang nangharas sa'yo na intsik? Hindi kaya may usapan kayo? Hindi kaya nagpaalam ka sa mga intsik na, oy, maglalayag ako doon. Mag-iinalte ako doon, magyayabang ako doon. Wag ninyo akong bobombahin ng water cannon, ha? Friends tayo. Diba? Ako bahala sa inyo. Makukuha nyo yung inyong mga ginugusto. Hindi kaya pinagyayabangan mo sila na ikaw hindi hinaras. Siguro nagwapuhan sa'yo? O baka fans mo, artista ka? Pero, ang pinakasigurado at pinakamalapit sa katotohanan, ikaw ay nagpaalam. Kayo nung amo mo.
Nung kaisa-isang amo mo. At yung mga friends mo. Yung mga kaalyado mo na mga taksil sa bayan. Alam yan. Nagpaalam kayo para magbida na, oh, sabi nitong mga maaarting Coast Guard, hinaharas daw sila. Bakit itong si Robin nakabangka lang eh? Wala namang nangharas. Oh, bakit nga kaya Robin? Paliwanag mo nga yan. Sasabihin mo, pinagdududahan mo pa yung pangaharas. Nakabidyo na nga. Napapanood ng buong mundo. Hindi talaga maganda yung ginawa mo, Robin Padilla, doon sa mga taong nagpapakahirap, tinataya ang buhay. Bantayan lang ang teritoryo natin. Kung ganun nga naman pala na ikaw hindi hinaharas, o di ikaw na ang maghatid araw-araw. Ikaw na ang magdala ng resupply. Mag-isa ka lang. Magbangka ka para naman walang Pilipino na malalagay sa panganib. Kasi ikaw eh, friends kayo eh, hindi ka inaano eh. Eh sila, inaano sila. At question ka pa ng question sa presence ng Amerika. Iniinsulto mo yung mga Coast Guard at Navy na kesyo, hindi ninyo kaya? Hindi ninyo kayang bantayan ang teritoryo natin? Hindi ninyo kaya na kung walang kano? Obvious ba? Kaya nga nandyan ang kano. Dahil hindi natin kaya. Ano? Tanga-tangahan lang? Ikaw na nga lang kasi, Robin. Ikaw na lang ang magpatrolya doon. Total, magkakaibigan kayo ng mga Chinese doon eh. Ikaw na magpatrolya. Ikaw ang magaling eh. Ikaw na. Ikaw na ang the best. Kung makapagtanong ka pa eh, yung tono mo, yung mga action mo, talagang napakayabang, nakakagigil na kayabangan. Dapat sa'yo hindi na iboboto sa susunod. Hindi natin kailangan ang kagaya sa'yo. Halatang halata ka na ipinagtatanggol mo ang China. Kinasusuklaman mo ang Amerika, ang presensya ng Amerika. Eh, manadi kayo. Bakit ba yung kano ngayon? Ano ginagawa ng kano doon? Hindi ba natin kaya? O ikaw pa nga, ikaw nang matapang, Robin. Di ikaw na magpatrol doon.
Oh, ikaw na makipagpatentoro doon. Patentero pala. Meron kasi akong singaw eh. Kaya nahirapan ako magsalita. Sakit. Nandito. Tapos ipagmayabang mo pa, Robin Padilla, na kesyo, 6 years, 6 na taon. Kinaya natin to, na wala ang kano. Bakit Padilla, anong alam mo? Wala ka palang alam eh. Hindi ka na nagbabasa ng balita? Hindi ka nanonood ng mga balita? Anong ginagawa mo? Ba't hindi mo alam na kahit na noong 6 years na yan, which is, ang tinutukoy mo ay yung panahon ni amo mong Duterte, di ba? Keso kinaya, wala namang escalation, walang harassment. Anong wala? Sira ulo ka pala eh. Kahit na nakipagkaibigan na yung amo mo, tinarantado pa rin siya nung kumpare niya, kaibigan niyang taga Beijing. Di ba? Fake news ka eh. Anong walang escalation? Doon nga sa panahon ni Duterte, doon nangyari yung nag-swarming doon yung ilang mga barkong pandigma dyan sa may Sulu Sea. Ayaw umalis doon. Wina-water cannon din noon. Tuloy-tuloy ang pang-aagaw. Tuloy-tuloy yung paggagawa ng base militar nila dyan sa teritoryo natin, Robin Padilla. Nagpapahalata. Singaw ko eh. Nagpapahalata ka ng kawalan mo ng alam. Nagpapahalata ka ng kabobohan mo. Sobrang yabang nito. Naging senador ka. Pinagmamayabang mo sa pagiging senador mo. Kaya ka lang naman naging senador dahil, ayoko na ngang ulitin. Baka sabihin nyo naman, masyado naman yung bunganga ko. Nasabi ko na kanina eh. Ilang beses ko nang nasabi. Yun pa rin yun. Minsan sinabi mo pa dyan sa hearing sa Senado na, senador ako ng bansa. Galangin mo ako. Ulol. Ang paggalang ba, hinihingi or dinidemand? Robin Padilla, ang paggalang ay kusang ibinibigay. Respect is earned, not demanded.
Bakit ka hindi nirerespeto nung resource person mo? Siguro hindi ka karespe-respeto eh. Alam mo, pag hindi ka tumigil dyan sa kabalbalan mo, ako mismo susugod dyan sa Senado. Didibatihin kita. Ang layo ko lang kasi eh. Nandito ako sa, ano eh, sa Timbuktu. Ako kung nandiyan dyan lang ako sa Manila. Kaso bawal naman yatang makipagdebate dyan ng isang ordinary citizen eh. Diba? Palitan natin yung mga nandiyan dyan. Di naman marunong makipagdebate yun. It's a prank. But I'm serious. Robin Padilla, boss, bawasan mo ang kayabangan mo. Pinapabayaan naman kasi nitong mga nakapaligid sa kanya, yung kanyang mga political advisors, yung kanyang pamilya. Hindi nyo ba nakikita mga kapamilya ni Robin, mga anak, asawa, kapatid? Hindi nyo ba nakikita ang pinagagagawa niyang kapamilya ninyo? Nakakahiya na siya, oy! Oh, yun nga ginawa niyang pamamahiya at pang-aapi doon sa mga bisitang Coast Guard eh. In-invite-invite nyo doon, tapos papahiyain nyo lang pala. Dating gawin ninyo. Dating gawin dyan sa Senado. Mahilig magpahiya ng bisita kahit matataas ang pinag-aralan. Na mas mataas pa dyan sa namamahiya na yan. Diba? Uy, si Tulfo, oh. Hindi naman nakagraduate pala yan eh. Pero kung pahiyain niya yung bisita niya, mga doctorate, mga abogado. Naku, alam nyo kayo ha, naging senador lang kayo. Bakit? What's in that title? Kung hindi naman bagay sa'yo yung title na yan. When you speak about senator, that person, the senator, must be one of the most brilliant in the country. Kung hindi man siya abogado, he must be very brilliant in tackling issues. Wala ka nun, Robin. At ikaw, Tulfo, wala ka nun. Wala rin naman ako nun. Sabihin nyo naman mga bashers ko, o di ikaw na! Bumabatikos lang tayo. Pero kung gusto niyo, di pwede rin naman.
Ang yayabang mga nitong mga nandyan sa Senado, ang yayabang po. Wala namang mga K. Ikaw ba, Sultana, meron? Wala rin. Pero wala ako sa Senado. Nandito lang ako sa lungga ko. Oh. Pero marunong tayong tumingin ng may K at saka wala. Karamihan po nang nandiyan sa Senado, hindi ko naman binoto ang mga yan eh. Yung mga ibinoto ko, yung mga hindi sikat, pero tingin ko, makakatulong sa bayan. At ang number one ko sa listahan ko, si Marcoleta. Oh, yun ang mga type na gusto ko. See? Yun dapat ang nandiyan dyan sa Senado, hindi yung Padilla, hindi yung Tulfo, hindi yung Revilla, hindi yung... Hey! Name it! Sino lang ang ibinoto ko dyan? Pero hindi naman. Si ano yata, si Imee Marcos. Na ngayon nagsisisi na rin ako kasi pro-China din pala. Pero kung sa galing at talino sana, okay naman si Imee. Kaso, Madam Imee Marcos, ang reklamo ko lang naman sa iyo ay bakit lagi mong kinukontra yung kapatid mo at saka yung pagiging pro-China mo. Pagiging anti-US mo. Yun lang. Ibang bagay, okay naman sana eh. Medyo mas sumusunod ka nga sa yapak ni Apo Lakay kaysa kay BBM eh. Kaso, ang talagang nadidisappoint ako sa inyo, Manang Imee, yung pagiging critical mo sa US at pagiging pro-China mo. Di ba pro-China ka? Sabi mo nga, yung mga harassment sa mga mangingisda dyan sa West Philippine Sea, eh, wala, hindi naman yata siguro seryoso. Seryoso ka? Parang ka na rin si Robin. Ay, isa pa yata, parang ibinoto ko si Tolentino. Hindi ko masyadong sure. Basta ang mga binoto ko dyan, yung mga nasa listahan na mga unknown. Kasi gusto ko pong pagbigyan ng chance na baka sakaling yung mga unknown, baka yun ang makapag-angat sa ating bansa. Kasi ang tagal na nating bumoboto ng mga well-known na wala namang mga neurons. Pilay ang mga neurons.
<sighs> Di ba? Ay, si Robin Padilla ba? Active healthy ba ang neurons niya? Ay, nako. Kaya sana po, sa susunod na mga eleksyon, sana naman pumili na po tayo ng hindi sikat. Kasi itong mga sikat na ito, mga trapo na yan, na nandiyan ngayon nakaupo, matagal na silang pabalik-balik dyan. Pero may nangyayari ba sa bansa natin? Di ba wala naman? Maging matalino naman sana tayo. Kaso, yung mga botante natin, mas nakararami, may singaw kasi ako. Yung mga BOBO. Kukunti lang yung mga marurunong pumili. O, tingnan mo sabi ni Mike Abe. Iilan lang yung pumasok doon sa binoto niya. Dalawa daw. O, sa akin parang dalawa rin. Sana nga, yung mga kagaya na lang namin ng payagang bumoto. Huwag nang papagbotohin itong mga BOBO na ito kasi sila po ang magpapahamak sa bansa natin. Dahil ipapahamak tayo ng mga ibinoto nila. Di ba? Siguro po doon lang tayo magkakaroon ng matinong gobyerno kung ang boboto na lang ay yung mga intelihente. Huwag nang payagang bumoto pa itong mga bumoboto na mga kagaya kay Robin Padilla. O may reklamo? Yung supporter ni Robin Padilla? Sige nga, ipaglaban mo nga. Bakit kailangan iboto uli? Sige, baka nabubwisit na kayo sa pagmumukha ko kaya magpapaalam na muna ako. But, see you later!